Tapos, manok, mas mura sa fresh option.
May piraso pa si...
Oh. So, ito yung mga ano natin. Mm. Uy, ayan mga farmers, sa magandang buhay. Oh. Nadali na natin yung sili. Kakunti pa yan. Dadagdagan pa natin. Kay Jomar kasi, sampu lang yung napareserve ko. Eh, kung hindi ko pa bibili nyo, baka magsara na sila. Pero bumiyahe to eh. twenty nga ang inaano ni Bebe. Sinasabi.
siyete kilos.
Oh, pwede na yan.
Ano pa? Next. Kulang.
Meron pa.
Kamuti, maganda yung kamuti natin.
Na?
Kamuti. Ano na?
Luyang dilaw, ha?
Uy, lako may kamatis sa gulit.
Ayun oh, nandun. Binili ko na nga rin yung sili dun eh. Kasi sabi ni Missus damihan daw eh.
Ang sili, boss, tumatagal lang pag
Hindi, minsan nabubulok agad eh.
hindi po.
Oo. Pag nakulob, dapat nakayang-yang na gano'n.
Dapat po.
Mas maganda fresh.
Ilang kilo silip?
twenty-five.
Lako, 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 lako kay kamatis, pagkotala rin kay.
Ha? Ay, ito.
Kamuti.
Mi baba kay sili.
Paminte kita tatlong kilo. Kuya.
Luyang dilaw na lang.
Kuya dilaw.
Luya. Wala oregano eh.
Saging, wala. Kafarmer, saging. Nagugutom na eh.
Ha?
Ano pa?
Pakainin mo naman.
Kaya nga.
Turon. <laughs>
Gawin ko ng twenty kilos yan na.
Alin?
Sige.
Di, tama na. May nakuha akong eight doon. Akala ko kasi sampu lang tinabi mo, tiningnan ko.
Hindi, marami.
Ito yung pala. Di, okay na yun. Isang ba? Kawawa naman yung iba. Walang pang panghang, no? Ah, may bagyo ba? Parang ano yung hangin, ah.
Kunin mo nga yung saging, kunin mo yung saging.
Oh, yung ilaw yung patayin mo na, oh. Mahal ang kuryente.
May babatiin daw, kuya.
Oh.
May babatiin daw.
Sino may birthday?
Mata. Jason.
Birthday.
fifty-two. fifty. Abot oh. fifty.
Yan.
Doon naman abot.
Sili na lang muna.
Sige, sige, sige. Sili lang talaga. Ah. Bukas. seventeen kilos.
Parang may bagyo, no?
Parang meron.
Meron, pa, walang, hindi parang meron talaga.
Hindi, meron ba? Sa Mindanao, alam ko. Tsaka yung bandang ano eh.
Oh, yung saging may saging, saging.
Ayun na.
Ate Jelita, oh.
Ayun lang.
Lara.
Morning.
Ano ba may ulam natin?
Hello, Kafarmer.
Good morning.
Kailan kaya kami makakatikim ng masarap na lechon ulit?
Ha? Lapit na. Kakakain mo lang. Kailan lang to? Challenge.
Matagal na, idol eh, oh.
<laughs> Ay, makulimlim ang panahon. Ano kaya masarap? Ay, patola. Patola, patola. Simangot na naman si Nanay Conching, ah. Parang masarap yung ano, ah. Ano daw? Ganda, oh.
Kaya pagkita mo naman. Parang,
Makita din. Araw-araw na lang kita. <laughs>
Para kayo.
Buhay na buhay, ah. Parang marami na naman lalaki, no?
hindi, ganyan lang talaga. Walang baraw.
Hindi! Nakalamin yung kanyan keng restaurant.
Matamlay.
Kaya mo yung kanyan.
Bakit pula ang mura ito?
Burot.
Mas mura ito.
Masarap naman yan, yung hindi frozen.
Mas mura yung pula yung ano, eh, di ba?
Oo.
Pula yung buntot. Sa sa fish sa sa fish port, ang mura-mura yan eh.
Mas masarap yung hindi pula. Uy, dakal paretang burot, tada karetang tong burot.
Murang ano, oh, iba yung ano ngayon. Oh, burot, burot.
Oh,
Mukhang ano ka na, boundary ka na, aga pa.
konti lang na, na ano ko, yung malaking konti, naubos na.
Sa ano pala na, twenty, dalawang kilong pang presidente.
Ay, sige.
Huwag mo kakalimutan na, sa twenty, no?
Sa twenty, oo, ah, twenty, ite. Anong, anong day yun?
Kay Tita Leonie, may order siya.
Ah.
Gusto niya yung mataba daw.
Mm-mm. Oo, oh, sige lang. Oo, yung anak ko.
Wala na, malakad na lang.
Easy-easy na kami yung tinda. Kahapon mabili, anak ko.
Kahapon, linggo, wala.
Oo, oo.
Sumilip ba ako nung linggo?
Hindi, kahapon, hindi.
Laki ng ampalaya.
O, dyan, dyan.
Ito na lang.
Eh,
Paano di lalaki, mura?
Gigisahin ko.
Bumaba na yung mapalaya.
Magkano?
Ang lalaki ko na, sixty.
Dami ko nga doon parating eh. Hindi, di nauubos yung pinipitas ng biyanan ko.
Bata man niya pinggang kaya kayo.
Oh.
Sa?
Yan. Oh.
fifty.
Manyapin ko yung karton ken, hindi naman pwede makanyan.
Hindi ka nagsisili, kuya.
Ando na ba? Nakasakay na?
Dito pa.
Ha?
Marami ka silisigang.
Manyapin kang karton san? Ali, kayo.
Nasugat siya, nasugat.
May salicho kayo.
Tingnan mo na lang daw.
Nasugat. Morning. Magkano? Maambo na yata.
Ulan-ulan na. Patay tayo. Wala pa naman akong tapalodo. Ayan o. Tabing. Ando na?
May dinagdag ako luyan dilaw, bigyan mo na lang sixty ka, farmers.
Bakit? Ang dinagdag mo?
Luyan dilaw ka, farmers.
Ayun pala.
Maganda yung siling binili ko ka, farmers, ha? Quality.
Oo. Taiwan yan, yung malalaki. Oo. Pero hindi daw gaano kaanghang. Tama lang. Asan na yung sili ko?
Yeah, with greetings.
Nandun na? Wala.
Pare, libre mo kanya na. Panay mo kunan ni Kafarmer. Pino, meron ka pa?
Ha?
Pino.
Meron pa.
Oo, kasama yan. Luyan, malalaki.
Kailangan yan, pahingahin ko, no? Maiinit kasi sa loob ng plastic eh.
Ah, ayan ka, farmers, kahit bukan mo buksan, pero mas maganda kung nalapakin mo na.
Oo, para makahinga ba?
Eh, ano mo na sa semento ka, farmers? Tatagal yan.
Oo, hindi. Meron natutuyo din eh. Kaya dapat bukas maluto.
Ano yan, ka... Hindi, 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 hindi lahat ka, farmers.
Yung siling maliit meron doon, magkano daw? Hindi mo tinanong.
Meron ako nakita, hindi ako tinanong, hindi ko tinanong.
Mahal kasi talaga, no?
Oo, na, mahal eh. Susunod na biyahe ko, ka-farmer.
Hindi, mayroon na akong pinatubo doon, mga ganyan na ka, ililipat ko na.
Matagal pa yung ka-farmer.
Hindi! Mabilis lang ang araw. <laughs> Ipot ng ipot. Wala naman ako masyadong ano ngayon eh. Ano bang bibili natin? Manok siguro. Ayan lang, oh, bumili lang ako ng pang ano. Ay! Gaano pala ako ngayon ah. Teka, anong oras na ba?
Alas siyete.
Oh, sige. Bili ako sa fresh option. Maambon-ambon pero lintik-lintik lang. Ah, nakabili tayo. Wow. Tapos, manok mas mura sa fresh option. Ayan na. One click. <laughs> Pero mapalitan ko na din ang gulong dito mga ka-farmer, yung harapan. Kahapon, kaya ako natagalan, nagpa-vulcanize pa ako. Flat. Manipis na, palitin na daw. Eh, hindi na muna ako nagpapalit ng gulong dahil matatagalan pa lalo. Wow. May time, kailangan ng palitan. Yung harap lang, manipis na. Ito namang Rusi, matagal naman to. Kay kuya nga matagal eh. Kaya lang, medyo sakitin ba. Tsaka mahina sa hatakan. Pero kung pang pasyal-pasyal na, okay na eh. Pang uh, pale-palengke, wala nang ano yan.
Kung nga sana yung panghatid-hatid kay Chichi. Dati, ah, uh, kung kumuha ng bagong motor talaga tapos sa uh, yung tricycle na maayos. Kasi ito, kolong-kolong style pa rin eh. Kasi nga pagka minsan, ang hirap kasi magdala ng kotse doon sa school niya. Sasakyan, wala pong parking. Napakahirap maghatid ng nakasasakyan. Lalo na't sasabay-sabay sa mga ano, pinaka the best na talaga yung tricycle. Pang ano lang, pang uh, hatid-hatid ba? Ang hirap, di mo alam kung saan ipapark. O, tapos si Kuya Mitz ay uh, final na pala ngayon, final day. Mag-aadobong manok na lang tayo. Two days na silang lechon eh. <laughs> Ayun, mas murang manok sa presyo. So, fresh din naman yon. Ay, si Kuya Mitz, oh. Ma, mga ano niya, pawid niya. May available na naman. Gaano pa naman kami ngayon, mag uh, kamali pa ako ng ano ng palay. Eh, kailangan nakangiti kasi talaga daw ng konti lang yung uh, ano eh. Eh, binabad ko hapon na kahapon. Six hours ko nga lang na eh, ano, tapos hinango ko na, kinulob ko na. Ngayon medyo ano pa eh. Medyo naka sarado pa. O, mamaya tanghali, medyo ngumiti na yun. <laughs> Dapat kasi ganun lang. So next time, babad ng umaga, tapos sa gabi, kulob mo na. Mga hapon, ganun. Alas alas singko, alas sais. Kinabukasan, siguro nakangiti na yon. Susunod, ganun ang gagawin natin. Sana si Ate Raquel, wala na rin pong isda. Karamihan, Malabon na din lang kumukuha. At least may tinitinda siya. Marami na rin kasi siyang suki. Ayan, oh. Ayan, kay Ate Raquel. Ayan, oh, may mga namimili na rin siya kasi talaga eh. Ayaw na pumasok ng palengke. Ano pa ba ang bibilhin natin? Ah, bawang, sili. Okay na eh. Parang meron ako ditong dadaanan pa. Mantika. Kaya lang, wala naman akong uh, galon na maayos.
Kailangan na namin dalawang galon na. Ang lakas namin sa mantika din, sa chili garlic. So ayan, at least weekdays may gagawin na. Sana lumakas pa. At ayun, ang, ang review natin, masarap ang uh, ano, kaya lang daw nag uh, tumatagas daw yung ano, kaya kailangan namin pala yan mga ka-farmer, kaya sina Bebe aalis. Eh bibili sila ng ano, yung parang nilalagay sa ilalim ng top ba, parang gasket niya, sealer. Oo, para hindi na po mag-leak. So, at least no, after three ano, improve na agad natin yan. Gagawa na agad natin ng paraan. Yung kay ka-farmer Michael Directo daw, medyo tumagas. Sabi ko palitan ko na lang. Problema, ganun na naman ipapadala natin. So, ngayon si Bebe ay umalis na ata sila ngayon, ang aga nila. Bibili ng mga bote. Ito na lang, nandiyan si Nathan. Kaya ako hindi ko rin naman mahaharap. Ewan kung saan sila mapapadpad. Agahan na lang daw ang alis. Anong oras makakauwi? Dala niya yata si Bunaynay. Naiwan yung dalawang makulit. Ayan na, ambon-ambon. Hindi na muna ako nag-paris. Kahapon nag-paris ako. <laughs> two eggs lang. Pares two eggs, eighty pesos. Kasi fifty pesos po yung ano, yung pares. fifty pesos plus fifteen, fifteen, so thirty. Oh, ayun, si eighty. Dati pag may kanin, isang itlog lang, seventy-five. Magpapa-I D raw si Chichi. Yung school nila ngayon ay bago pumasok, may I D na. Hindi kagaya nun sa dati niyang school. Saka pa lang uh, magpapapicture ng pang-I D pag paano, pagpasukan na. Malapit na po ang uh, pasok niya eh. Grade one na, anak ko. Bilis ng panahon. Ay, ayan mga farmer, balik po tayo sa farm. Uh, tuloy natin ang uh, ating uh, vlog. Palengke, maikli lang at nagmamadali din po ako dahil uh, mamaya hahagipin natin kung gaano karami ang babalatan ni Jomar at ni Saysay na bawang. Wala si na Bebe. Nag uh, la mierda. <laughs> Hindi. Nag ano po sila. Naandyan na yung mga, pakita ko na rin yung mga crab paste. Dumating na rin po. At yung mga Bote. Ano pa ba? May kinuha po sila pala yung pambalat na ng bawang mga farmer machine. So sabi ko, bebe, padaliin na natin yung trabaho. So, naku, sayang itich. Pambalat ng bawang mga farmer. So ayun na, patay tayo dyan. Oh. Pwede rin kuhanan ng binhi yan. Sabi nga ni Mama Beth, marami ang ano, ewan ko si Makong gusto. Ito sa kanya ito eh. Sa kanya ito. Ay, hihintay ko lang. Oh, ano na, tuyo na. Ayan oh. Yan po ang sign na pwede na nyo nang harvestin yan. Ayan oh. Oh, ibibigay natin sa kanya. So, ayun, okay na yan. Mabolo, ang dami na naglalaglagan. Hmm. Ayun yung uh, kikita-kita ata sila sa S M kasi birthday ni Bray, yung pamangkin ni Bebe, yung panganay, yung kabatch ni Chichi. Naku, sinusunog na lang ang mabolo rito ah. Ah. <laughs> Ang dami pa pong malalaglag. Ayan. Hmm. Marami pang malalaglag. Ayan yung mga baso na andyan na. Tapos false alarm si Kong Kong. Sabi ko patay tayo kung nagbabad na ako kagabi ng palay. Sabi niya kasi, uh, Lunes daw yung sabog. Nagpina, ano ko doon, makimarites ka ka ako. Kailan ba ang sabog? E pag ano ko, eh, Miyerkules pa daw. Pero nagbabad na rin po sila ngayon. Sa bayan lang ang babad. Ang problema natin, drum seeder ang gagamitin ko. Yung palay, ay uh, hindi po pwedeng pahabain yung ano niya, yung sprout. So kailangan nito nakangiti lang ng konti. Hopefully ay uh, ano, tawag dito, sana naman po ay hindi naman masyadong ngumiti. So thirty-six hours na pagbababad, tapos uh, kukulubin mo ng eighteen hours siguro o twelve, so, siguro mga twelve hours lang siguro tayo. Pwede na yon. Tapos ito, ito yung, ayan o, naka, ano, aayusin ko pa pala ito mga ka-farmer. Ayan o. So ito sabi ni ka-farmer Wentz, yung ating uh, consultant sa hybrid. Ayan o. Ayan po yung prutas. Kasi pag inikot mo siya, dadami yan mga ka-farmer. O, tingnan nyo, oh, magkakalapit na. Uh, pag inikot mo uli yan, inikot mo uli. Inikot mo na. Saan ba? Dito. Sige, dito tayo. Ayan. Inikot mo uli. Hmm, dalawa. Yan na yung dati kan pinakita sa inyo. Magiging ganyan. Then, pag inikot mo uli siya, magiging ganyan na naman. And then, ayan, dalawa uli. Oh.
Ay, yung, may, yung isa naman medyo malayo eh. Ito matindi, ayan oh, tatluhan. Iba-iba ng ano. Oh, so, ayan. Ito, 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 ito nga ang pinag-iisipan ko din, oh. Medyo malalayo din. Tapos pwede mong takpan siguro ito. Pero sabi niya, yan na siguro yung, yung, yung pang hybrid talaga. Ito na kasi dalawa, bali itong dalawang butas na to, liliitan mo na lang. Ganyan na lang siguro yan mga farmer. Depende siguro sa lalabas din. Yan, maghihigpit pa nga tayo. Tapos dito susunod, doon naman susunod. Malalayo ang agwat niya. So ayan, yung pang hybrid natin na butas. So lahat yan aayusin ko. Pantay-pantay dapat yan. Para pag hinila, pantay-pantay din po yung mga buto. Malalaglag. Ito forty-five kilos na nga ito. Naniguro ako eh. So malalaman natin yan. So, sa susunod, alam ko na kung ilan po ang bibili na binhi para sa dry season natin. Mm, ayan mga farmer, flex lang natin. Ah, yung boteng nakuha nila, yan lang pala. Kasi kotse lang po pinasabay ni Bebe sa <laughs> sa kapatid niya. So ayun, kotse lang yung dala ng boyfriend. So konti lang talaga ang magkakasya, no? Sabi ko nga sana kung yung pick up, eh kotse po yung dala. Kaya ayun, sa likod lang siguro to. Tapos may chili crab pa na. Ay, chili crab. Crab paste. Ito yung crab paste. Ah, yung bote po, Papa, yan, parang ang dami naman takip. Yun lang yung bote. Parang ang dami naman, ano.
May pinasok pa si...
Oh. So, ito yung mga ano natin. Hmm. Tapos ay nagbabalat na po sila doon ng uh, tawag dito, ah, sili. Kasi si Bebe ay nakabili na ata ng pambalat na machine. So hopefully ay ano na, okay na. Hindi na mahirapan. So ang dami naming ano, mga farmer, sinampay. Sabi ko nga kung tumama sana ako sa palay, eh kung kumita man lang sana sa palay, kung nabili lang po sana ng mga twenty plus, twenty-one, twenty-two yung palay, o kaya twenty, ganyan, eh makakabili sana ako ng dryer. <laughs> Kaya lang, <laughs> wala. Sumablay. Uh, balik taya. Balik taya lang mga farmer. Siyempre si Tatay Bong hindi mo naman pwedeng bigyan lang ng ano, ten percent kasi yun ang ano, kaya nahiya naman po ako. Kaya binigyan ko pa siya ng marami-rami. Kaya lang, yun nga ang problema, baba ng presyo. Hopefully next uh, Time ay uh, ano, matamaan natin. So ayan mga Kafarmer, ito yung ating ano, tapos na. Hindi pa ako nakakapagtanim ng uh, mga ano dyan. Pero yung talong at okra, namumunga na yan. Ayun, gaganda na ng talong. Hmm. Hmm. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.